Ang ganda mo naman.
Ah, maganda po.
Ano? Oo. Bakit ka nagtitinda?
Kapos po sa ano eh, sa pang araw-araw na gastusin. twenty lang po isa.
twenty isa.
Mm. Mura na po yan.
Ano, nagtitinda ka parati ng ganito gulay?
Para po makatulong po sa kanya, sa gastusin po namin.
Ah, very good. Ano, dahil madiskarte ka, dagan ko na lang yan. Kasi, hindi, pag hindi mo tinanggap yan, isang daan lang binigay ko sa'yo, sasabihin na naman nila, barat ako.
Ay talaga, huwag na po, okay na po. Ganun po ba?
<laughs> Oo. Di ba?
Huwag na po, okay lang po kahit ano.
Hindi, sige na, bigay mo na. Ay, ano, tanggapin mo yan.
Maraming salamat po, malaking tulong po talaga to sa amin.
Mm-mm.
Gulay po. Papaya po. Papaya. Kaya baka gusto niyo po ng gulay. Papaya po.
Papaya?
Opo.
Mm.
Masarap po yan sa manok. Baka po gusto niyo po.
Magkano?
twenty lang po isa.
twenty isa.
Mm. Mura na po yan.
Bata pa ba to?
Bata pa po yan.
Gusto ko sa papaya yung medyo, ano eh, kasi pag pang tinola, kailangan yung bata ba? May mga binibinta kasing papaya.
Bata pa po. Masarap po ito sa sardinas.
Sardinas.
Isa.
Oo. Hindi, sa akin tinola masarap pero
Masarap po yan. Pakaya niyo po kuya.
mm, taga saan ka?
Taga dito lang po. Sa may unahan.
Mm. Mura naman ang papaya dito, no? twenty isa.
Sariling puno po kasi.
Ah, sariling puno kaya medyo mura. Mm. Marami kang nabenta?
Wala pa po.
Wala pa.
Kayo pa lang po.
Kayo, ah, ako pa lang. Mm.
Buena mano po kayo.
Buena mano. Okay. Ang ganda mo naman.
Ah, maganda po.
Ano? Oo. Bakit ka nagtitinda?
Kapos po sa ano eh, sa pang araw-araw na gastusin.
Kapos sa...
Sa pang araw-araw po namin na gastusin. May mga anak na po ako.
Ah, may anak ka na.
May anak na.
Ilan taon ka na ba?
twenty-two po.
twenty-two. Oo. Ilan na anak mo?
Dalawa na po yung anak ko.
Ah, dalawa na. Okay.
Bili ka po.
Punta sana kami dyan eh. Kaya lang. Sige. Lagi ka ba nagtitinda?
Opo, lagi po akong
Yan mga kababayan, ang ganda ng papayang ano, inilapit sa akin. Ano pangalan mo?
Flower po.
Ah, Flower. Ang ganda ng pangalan mo. Bakit Flower?
Hindi ko po alam sa mama ko eh. Basta flower po yung pangalan.
Ay, pinangalan sa'yo ng mama mo, Flower. <clears throat> Ano trabaho na asawa mo?
Construction lang po sa ng trabaho niya.
Ah, lang.
Opo.
Ay, wag mo nilalang lang yung construction. Kasi kahit ano yung trabaho natin, basta pinagpaguran, no?
Opo.
Marangal na trabaho. Kahit ano yan. Kaysa naman yung walang trabaho, at least, di ba? Tapos ikaw naman, nagtitinda ka parati ng ganito gulay.
Para po makatulong po sa kanya, sa gastusin po namin.
Ah, very good. Oo, tama lang sa hirap ng buhay ngayon, no? Pero mag-iingat ka rin at saka naglalakad ka lang talaga?
Opo. Inikot ko na po yung dito. Last na po to kasi pauwi na po ako.
Ah, pauwi ka na.
Pero wala po akong nabenta.
Wala kang benta. O, pawis na pawis ka.
Wala po eh. Kaya nga po eh.
Oo. Tsaka mag-iingat ka kasi medyo konti yata ang mga bahay-bahay dito. Hindi naman delikado.
Konti lang po. Hindi naman po.
Hmm, sanay ka na.
Sa rin.
Teka, dito ba talaga kayo?
Opo, doon po kami sa may unahan.
Sa unahan. Okay. Sige, bilhin na natin to.
Bibili niyo po.
Oo, sige.
Lahat na po ito.
Oo, sige. May plastic ka dyan?
Ay, wala po eh.
Ah, sige. Ah, ganun ba talaga mga nagtitinda dito sa probinsya?
Opo, kasi minsan isang tao lang nagbibili.
Ay, sa bahay lang.
Opo.
Mm. Galing, no? Sanay na sanay ka magtinda. Hmm? Sige, so magkano? two, four, six, eight.
seventy na lang po.
Ah, oo.
Para
Sige. Sandaan na lang. Para ano? Para...
makatulong po.
Oo. Okay. Ilan taon ba yung anak mo?
Ano po, isang limang taon tsaka po isang dalawang taon.
Oo.
Parehas po babae.
Ah, parehas babae. Ah, kaya ka tumutulong. Hmm.
Lagi pong kapos eh. Wala namang na ano.
Laging kapos. Bakit? Ilan ba kayong magkakapatid?
Ano po, apat.
Hmm.
Tumutulong din po ako sa nanay ko.
Ay, bakit ka tumutulong sa nanay mo?
Kasi kapos din po sila papa eh. Yung mga kapatid ko po kapos din. Kaya po, ganun. Mahirap po talaga yung buhay.
Ang sipag mo naman, no? Napakaswerte ng uh, asawa mo. Bakit ka mo? Kasi maganda na yun na pangasawa niya. Tapos masipag pa. Ganun talaga dapat, no? Sa hirap ng buhay ngayon, <clears throat> uh, kailangan tulungan.
Opo.
Hindi porkit may trabaho yung asawa, eh, steady ka lang dyan sa bahay. Kung kayang uh, dumiskarte, kagaya niyan, it,
Kailangan, kailangan po talagang dumiskarte sa araw-araw.
mm,
Para po may pangkain, may pambiling bigas, may pambiling gatas, diaper, ganun.
mm, iba, uh, iba mga kababayan, no? Si Ate Flower. Ilang taon ka ulit?
twenty-two po.
twenty-two years old. Nadaanan niya kami rito, nagtitinda siya ng uh, papaya. At uh, napaka ano, uh, napakaganda ng kanyang uh, uh, ugali kasi tinutulungan daw niya dahil sa hirap ng buhay. Kumbaga, madiskarte, no? Madiskarteng nanay kasi may anak na siya. Pinitas lang niya sa bakuran nila. Dumidiskarte, ayan, oh, makabinta siya ng ilagay ko na lang dito, ha. So, ayan. Kaya lang, ano, dahil madiskarte kang nanay, dagdagan ko na lang yan. Kasi, hindi, hindi, okay lang, wait lang.
Ay talaga, huwag na po, okay na po.
Kasi kami mga, ano kami, mga charity vlogger. Pag hindi mo tinanggap yan, isang daan lang binigay ko sa'yo, sasabihin na naman nila, barat ako.
Ganun po ba?
<laughs> Oo, di ba?
Okay lang po, kahit, okay na po ito, malaking tulong na po itong ano.
Hindi, bibigyan kita. Bibigyan kita. Kasi masipag kang nanay. Lalong-lalo na New Year. Ayan. Okay? Oh, bigyan kitang one five.
Gift ko.
Ang laki naman. Ang laki po!
Hindi. Ah, pahingi nga sticker.
Okay lang po. Kahit, kahit wag na po, okay lang po.
Pa Hindi, para mas makilala mo ako. Pahingi sticker, Rizky. Kasi nga, mga charity vlogger kami. Punta kami dyan, may pupuntahan kami dyan. <clears throat> May hinihintay lang kami. Ah, wag kang mag-ano, wag kang mag-isip ng hindi maganda. Ah, tumutulong po talaga kami sa mga mahihirap, lalong-lalo na sa mga lolo't lola. Pero syempre, ikaw yung nakachempo sa amin dito. Eto, ako po si Daddy Frankie. Mga charity vlogger kami, kaya magtataka ka. O nga pala, magpapaalam ako. May video ako dyan. Okay lang i-upload namin ito.
Okay lang po.
O, the same time, kaya bibigyan kita kasi na-video rin kita, no? Ayan, baka sakali, panoorin mo para mas makilala mo si Daddy Frankie ng lubos. Okay, eto. Be- Oo.
Totoo po ba yan? Wag na po, okay lang po. Kahit wag na.
Hindi, sige na, bigay mo na. Ay, ano, tanggapin mo yan.
Maraming salamat po. Malaking tulong po talaga ito sa
Mm-mm. Ano pangalan mo ulit?
Flower po.
Flower. twenty-two years old. God bless you, anak. Ha?
Bless you po.
Okay.
Maraming salamat po.
Oo, sige. Ingat ka. Thank you, thank you.
Dito na po ako.
Oo, sige. Oo, sige.
Salamat, salamat po, kuya. Salamat po.
Okay. Ayan mga kababayan, no? Yung mga <clears throat> uh, batang probinsyana, napakaganda niya, na nagtitinda ng papaya, na napahanga ako sa kanyang dedikasyon dahil uh, uh, hindi hadlang sa kanya. <clears throat> Yung asawa niya, construction daw, tapos napakasimple, napakasimple lang. Natuwa ako kasi namitas daw siya sa likod, tapos ikot-ikot niya, ikot daw siya. Makabenta siya na isang daan, dalawang daan, pambili raw ng bigas or gatas ng anak niya, di ba? Sana ganun lahat yung ano, uh, mag-asawa, tulungan, no? So maraming maraming salamat mga kababayan. Uh, share natin tong video ito para pamarisan po ng mga ibang mag-asawa dyan, no? Maraming maraming salamat po and God bless. Thank you po.